Pagka may ganyang mga ambulansya mga brother, eh bigyan natin atensyon at talagang emergency yan. Padaanin natin. At yan ang talagang itinalagang batas na kailangan nating respeto. Kasi kahit sino naman nasa kalagayan ng nasa loob, eh humihingi agad ng mabilisang di agad dumiretso ah. Eh talagang kailangan ng tao. Napapaka-traffic nga lang dito. Buti pa si brother, ang daming plaka. Lang isa, kundi tatlo pa. Hindi kagaya ng iba, walang plaka. Sa mga nangangailangan ng plaka, pwedeng pag nakita nyo si brother, eh humingi kayo sa tricycle. Kung kayo ay nakaranas ng dumaan dito, kung sa araw-araw ay mauumay talaga kayo na mapadaan dito. Yun nga yung sinasabi nila na kapag gusto mong magtagal yung makasama mo, ay dumaan kayo dito sa Santa Rita to Caltex. Pop, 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 pop. May bumababa. Medyo nainip na si Manong. Ay, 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 ay. Talagang mauubos ang iyong pasensya kapag ka dumadaan ka dito. Sa halip na makakapagpahinga ka at pauwi na, eh lalo kang mai-stress. Pagkugari. Pero pagdating mo naman dito sa may makalampas ng Caltex Road na to, eh hindi na gaano traffic. Doon nga lang sa intersection na yon kasi napakadaming mga sasakyan na dumadaan. Pag gantong may bumabagal, eh Uy, namamasko yata yung mga yan. Yun nga lang, hirap sa mga brother, isa ito sa mga atraksyon dito sa San Pascual. Pagka kayo yung mapapadaan, eh kapansin-pansin talaga ang bahay na are. Talagang punong-puno ng makulay. At parang may pailaw nga sa bayan. May pailaw sa bahay. Napakagandang tingnan sa gabi. Napa-motovlog tuloy tayo. Ini-enjoy na lang natin yung traffic mga brother. Sa halip na ma-stress tayo sa traffic. Enjoy lang para bawas pagod.